Nasa ko.
O yan, tutok mo na lang.
Ito preso.
Pag ganito lang.
No.
Ay, makatutok na siya.
Ano, pindutin?
Hindi na. Itutok mo na lang.
Asan yung buti niyo?
Ay, magkukulitan na kami dito.
Oh, ano yung mga press? Yung mga ano.
Apply kami construction eh, para may <laughs> hindi matanggap.
Oo. Kayo lang hindi tatanggap. Bakit sa kalsada namin, tanggap kami.
Okay na to?
Ang likot naman ng mag-video. Steady ka lang!
Pwede rin ah, naka-steady naman ah. Pwede rin naglakad-lakad ah.
Eh. Sige ka lang daw, bung. Ano?
Tapos pag si ano, si Mayor. <laughs> Ganun sa ang amo. Ganun sa amo abot among simento diri, Mayor.
Kailan pa kami magkano dito?
Baka may ahas dyan, Soy. Baka may ahas dyan, patay ka.
Kaya malinis naman dyan.
Tuklaw.
May ahas kaya dyan. Ha?
May ahas talaga noon dyan, hindi ba?
Diyan sa baba.
Nandyan pa din ang kanilang ulo. Oh.
Ulo?
Ulo na ahas.
Sa libro nga meron oh. Diyan pa kaya.
Tinatakot sa amin noon na, di ba na wala pang...
Doon na tayo. Kaya mayroon na doon kay Tutong.
Saan?
Doon na naman sa sala.
Sige.
Dito. Ano? Doon na tayo.
Manawagan ka na kay Mayor.
Ito, pala ka lang bong. Magawak.
Mayor, kanus ama namo simento din eh.
Oo, amo na gini. Bisag ulan in taon. Ginoo ko.
Parang awa nyo na.
Pinagtsatsagaan.
Ay, mahulog ka diya, day, ha?
Igo naman kita mapinaya na na. Huwag naman huwag naman day.
Dahil dito mga bukol.
Sa akin? Sa akin?
Tayo mo. Ah, nagbibideo ka pa pala. Ano na, magbideo ka pa.
Ihulog na lang yan dyan.
Dito lang na.
Hindi pa kami tapos. Kulang na kulang pa.
Buto na sa
Gaya ka rin sa akin ah.
Naay, ay.
Ay, bobo. Hindi magbubog yan.
Video ka pa. Oh, ako muna to.
Aba, bakit dumadaan ka naman dito ah?
Nagbibideo ka pa pala.
Ikaw na naman dong!
<laughs> Okay na yun.
Dito sana.
Okay na yan, dong.
Nakalimutan ko.